I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Alam naman natin na marami talagang mga bula ang tinatawag nga ito ang ating DonBelle na lovebirds. At kahit nga ang kanilang mga kaibigan ay talaga namang nasasanay na sa ating couple at sa bawat tawag nga sa kanila ng mga bula. Dahil grabe nga rin talaga ang suportang binibigay ng mga babli sa ating couple na sila Donny at Belle Mariano. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon. Ang post nga ng ating Donny Pangilinan sa kanyang social media account na kung saan agaw pansin nga rito ang caption na ayon nga sa kanya, Happy thirtieth Anniversary Lovebirds, na kung saan ay tinawag niya nga Lovebirds dito si Tito A at si Mami Maricel. Kaya naman bigla nga naalala ng mga bula na meron nga rin ganitong kaganapan sa post ng ating Donny Pangilinan sa screening nga na pinost niya noong nakaraang taon para sa An Inconvenient Love. At ayon nga guys sa komento, wish I went, congratulations Lovebird. At tinakpan nga ang nagkomento dito. At ayon nga sa mga bula, kamusta kaya feeling na matawag na lovebirds, no? At talaga namang pinag-uusapan na nga ito sa social media dahil grabe nga raw talaga at madaling maka-adapt itong si Donny Pangilinan. At talaga namang ayon nga dito, buti na lang matapang ang non-showbiz B F F niya. At grabe nga rin talaga ang panlalaglag sa ating Donny at Belle na talaga namang na-adapt na nga rin ng ating Donny Pangilinan ang palagi ang pagtawag sa kanila ng lovebirds. Kaya naman, stay tuned lang tayo for more updates.